Kung araw-araw nanonood ang anak mo ng palabas na Cocomelon, huwag kang mag-skip at pakinggan mo ang sasabihin ko. Ayon sa pag-aaral ng mga child development specialist, ang Cocomelon ay isang addictive na palabas. Ini-overstimulate niya ang utak ng isang bata. Ang Cocomelon ay inihantulad o equivalent sa isang droga bilang stimulant. Ang Cocomelon na mga videos ay fast-paced at hindi siya nararapat or fit sa brain development ng isang bata. Pinapataas nito ang dopamine sa utak. Kaya nagkakaroon ng parang withdrawal syndrome kagaya ng sobrang tantrums kung pinapatigil mo na yung anak sa panonood nito. Hindi lang nagbibigay ng overstimulation ang Cocomelon, kung hindi nagdudulot din siya ng behavioral problems at attention disorders. Kaya imagine mo ha, kung araw-araw mong hinahayaan yung anak mo na nanonood ng Cocomelon, ay araw-araw mo rin pala siyang binibigyan ng droga bilang stimulant.